Ganda na oh. Tingnan natin sa kabila pa. Ano to? Uh, hospital to. Cancer hospital. Ayan. Yung ceiling. Ganda na rin oh. Tapos, yung flooring, yung design niya, meron siyang design. Naka-curve yung ano. Tatlong klase yung ano. Ah, bali, apat ang klase ng kulay ng flooring na binil. Binil to, kabayan yan.
Peace.
<laughs> Uh, this is my painter in uh, Taranaki.
<laughs>
This for YouTube.
For YouTube.
Yeah, yeah. Uh, say hi.
Hi.
Ayan. Yan ang pintor namin dito. Ganda. Ganda yung pintor namin. Tara, tingnan natin sa kabila. Dito tayo sa, sa hallway, zone one. Ayan. Tapos lakad tayo papunta doon sa zone two. Ayos na. Konting linis na lang to. Ayan. Tapos punta tayo doon sa may reception. Ayan mga kabayan. Cancer Hospital. Malinis na. Ganda na tignan. Dalawa yung project dito sa Taranaki. Yan. So, sa ano, baka pag natapos kami rito, doon kami sa kabila. Ayan. Ayan. <laughs> That's my painter in Taranaki. A beautiful painter. <laughs> Yan. Ito tayo sa reception naman ito. Ito yung pinaka uh, front reception. Tapos na rin yung ceiling. Ayan o. Ito ano yan na uh, timber yan. Tapos ito yung counter. Ganda ng design, no? Ayan. May design yung counter. Ayan mga kabayan. Ganda na. Ayan o. Ayan. Ganda na.
Uwi na. Thank you for watching. Please like and share. And pakiclick na lang ninyo notification bell para lagi kayong updated sa aking video kahit na madalang ako mag-upload dito sa aking YouTube channel. God bless you all mga kabayan. Bye-bye.